Kasi, iya mu kasi tayo, kaya kasi forma mu rin na parang free yan. Damo kita threat ya.
Pero ang kanya talaga, eh.
Wa, ito mu pin. Damo ya, kaya,
kaya,
Ang black ya mu, eh.
Kaya malasa mo yan.
Oh, bigyan kita para fair.
Kaya
Oo, talaga magigaya na ka. Bisa ka tawa naman talaga.
Kaya alam mag-attempt na
Kung niya ka man, wala ka. Talagang dito ito.
Kaya yung Russia, hanggang nanggawa na, hanggang sa galing Ukraine. Kaya nag-Ukraine yung biya, eh.
Kapag minuklan, o randa ka, nuklan mu naman kaya. Mag-isa ngayon, bumiya ka, kaya kasali ko pa. Pero, yung banda ka.
Pila na dat?
Lima.
Mag-isa ka, eh, yung basta mag-isa na.
Sige, kaya na.
Okay.
Ilan na? Anam.
Anam.
40. Ano yung kulang?
Sa akin, 60.
Extremist ng Muslim. Extremist. Kumbaga, nakalakas nga yung
Grabeng cards, eh.
Hindi raw.
One click lang naman.
Since ang na yung gobyerno, dati ang ating prinsipe ken hari, no? Isang niya, ano. Ngayon, nila itong nari nga, eh. May ako na. Maganda na. Ngayon, yung may likwa, extremist lang.
Oo.
Kila ni President, 1979. Likwa na niya. Kila niya, naggamit niya.
Hindi pa.
So, dati na nagkakaroon ng isa, eh.
Hindi.
Hindi lang talaga. Kaya magsakson, kaya man.
Wala yun. Oh, no to permis. Bahay na. No to permis.
Galing ata po, pag-perfection lang, isa wala, pinaglibre pa rin kung sabi niya yung gobyerno, kaya.
Sibong na.
Hindi mo kaya. Hindi mo kayo, Mix. Woo, Mix, tao ko.
Sige na.
Dua na. Matas ku pu.
Pares tamu. Ilan ka?
18.
18.
Ayun o, dalawa na nga lang cards ko eh.
Pares kata.
O, di sa'yo na. 14 ka mu eh.
14 pin.
14. Apat.
Dalawa na lang kasi, ayoko ng ano yun eh.
50, 60, 70.
5 yun.
70 na yan, o.
No?
Pero ang iya tao, ating asawa, eh, alam mo naman sabi lupa. Mga pa na lang.
Oo, lilo, lalo lapin ba yung pati nasa ako. Yung dating lupa kayo, may okay, magmaskara na kami. Lalo yung lalaki, seloso eh.
Ba?
Wala sa mga maskara yun, mga mata na lang.
Hindi, pero agad eh.
Pero yung dalaga,
Yan
Alay.
Lalaki ka, wala lang pera. Yun, yung may mag-abroad yung babae mo naman.
Hindi ako siya na-check. Wala, sarado ne.
Sarado na. 1-0. Dulok ka naman eh.
Magulo, saguli manisip.
Dulok na ka.
Ganun din, wag na, hahaba pa.
Dulok ka. Sunog. Sayang dyan. Eh.
Kwatro. O, sige.
Siyete.
O, sa'yo na. 12 ku pa kasi, ako may require.
Uy.
Siyete na ka mu, kababa na.
Lima. Lima, no? Tapon lang yun. Oh, lima na eh.
Kawa nilang eskwela eh, mo guro. Eskwela.
Sais.
Buti naman.
Nanda.
Sa pamipat ko.
Ano na aking BM? Ginusto mo yun.
Ano ko yun?
Yung babae, siyempre, no? Siyempre, eh,
Amo ko yun.
Ano yun?
Nakiwa. Ano ito?
Nuebe.
Mali.
Mali.
Palampo. Atas na pa. Too much.
Malasa ku. Nananu.
Yaka. Ako to, tuki ka e. Tuki kang tuki e.
Hindi datang ito. Kaya nga na siguro. O, tinakla na ka.
E, bisan lumuan. Siguro uling de saging, uling sobra la karakal.
Dege, no?
Papaya kanya rin, kaya mo, papaya.
Ilan cards mo? Apat?
Nakalabat makalukus keng kaya.
Naiinip na ako.
Kaya pasa-pasa na ko ngayon. Bakit hindi ka naman taga-suporta?
Sais pa, ang tanda nito. May kasama pa singko yun.
Siyempre.
Singkong spade.
Siyempre.
Ilan cards mo?
Apat.
Singko ka pa, no?
Yes.
Wala pa yung queen. Jack na naman. Wala pa yung queen, no?
Wala.
Eh, wala yun. Bagutan ke pa.
Matas ka pa.
Ika nga, atin ka pa singko eh.
Oo.
Joker na na naman, no?
Hindi ba manalo ka pa kanya?
Ba't niya? Ba't joke tongit siya pa? Pila ka panta?
Wala kang pakialam.
Kwatro pa eh. Eh, di match siya pa.
Ba't magdodraw ka? Wala siya, oh.
Ano ba?
Eh, ganyan naman kakialong to.
Kabalo, bala mu ne kakain keng, ay, hindi tayo.
Subong mu na, Ninang. Sabi ko sa'yo, subong mu eh.
Uy, kengits.
Ah, kaya niya ba?
Hindi naman niya sinubong.
Yes, ayaw na.
Last ko ligo na, tsuke pag-isip.
Timan-timan niya pa mamalati.
<laughs>
Balu mu pag ugse me, ugse me. Ay, sapo mu ne sana ito.
Ako na rin eh.
Ba't mu anya niya ning kena?
Balu mu ni style eh. Baba na, tres na. Ba?
Yari na.
Buo na natin.
Ba't kinuha me pa? Ay, ini-straight me ita metung ne.
Ala na pala sa apo kanini. Tune pala ka na.
Ay, aku, Kenneth, kung ya kapisa.
Ako eh.
Diyos ko, megumpisa na na kaya naman.
Ay, siya, okay na ba?
Tiwan pa niya po kaya ka, o, kaya, o, Irina.
Kaali, uling Ay, itang battery na kanyan, kaya niya luma.
Tang otso, ah, pa.
Kaya, itang battery motor.
Ali, mura la, mura la rin keng battery keng online.
Motor ay. Sa Facebook.
Ali. <laughs> Kakanyan yan may tatanong.
Wa tayo, Black Sea deliver na yan.
Itang kay Emerson, tang dating mag-waiter mi. Binye neng AJ itang makanyan, no. In-order ne online, e, 300 ya yata, ne, o 500.
Gulo ni Kenneth.
Masa mo? Bagutan niya pala. Kakain ng sushi.
Na, doon pala yun. Doon niya pala kukunin. Tapon ko na ito. Wala na ito. Ganda.
Kababa! Diyos mio.
Dom niya.
Ay, bumak na yun eh.
May jack pa siya. Ilang bara mo, Ninang?
Anim.
Anim na lang.
Eh.
Bago tayo sipa niya.
Kaya mo naman ikaw siya. Nung e me kimua ita, e tongit.
Nanu nga bagut mu?
Hindi ko alam. Tres yata.
O, kimua me kasi e.
O, teke ako na, no? Bagutan,
50 lang. O, hindi bibigay ko na sa'yo.
Ibintayan mo yun eh.
Nung ikit me, mu ne pangwentu keng kapitbahay. Kinikwento ko sa sabay isiping bahay. Pinakita na nga yung cards ko eh. Hindi niya tuloy ako bibigyan ng nuwebeng diamond. Oh.
O, di ba?
Ano biyanan nito?
Nasa kaya kaya mo, ano, kapag talaman eh.
Bota ka din piyesta.
Kunin ko na nga, kahit ayoko. Buo na yan eh.
Ah, sino yun? Hindi, bin diamond.
Ay, ito ba? Di mo sinabi, palitan ko. May nuwebe ba akong diamond?
Pwede kayo kunan.
Ano rin ako kunan? Mag-draw na.
Ako lalo.
Hindi, wala na yung sa king. Tsaka sa sais, oh.
No.
Bahala ka, mag-draw na.
Pinapalakal na, manya kadagul, niya kakapal pa, niya karita laman tao.
Jess.
Siya pag-isa rin,
Jess.
Sapaw ka no, Jess.
Ka dyan.
Ka.
Abi-abi kitang king ay.
Tabalog yan.
Nakatutuki, matas ka pa.
Hey!
Tuki ka! O, bakit? O, sige, tuki ka. Grabeng cards to. Ganda. Grabe talaga. Sobrang ganda.
Sarap. Porsche. Germany na.
Yung BYD.
Germany. BYD maganda ngayon.
Matagal na yun, matagal na ano yun, matagal na brand.
Wow, walang bahay, di pa yun, no? Ah, mataas pa si Nina.
Sabi ni Nina, wala kang pake.
Sabi nga ito. Eh!
Naka-record eh. Record na. Ali, nung lumakasali kang Ford na
Sa pa si Ninang, no?
Oo, meron.
Ang gulo na, sumasakit ulo ko, tela.
Wala eh, sakit kaya.
Kwatro na lang. Ah, kay Ninang. Kunwari pa si Ninang, napakaseryoso ng face, oh. Wawa, non-stop,
Hindi, ah. Teka lang, teka lang, hindi ko.
Yung dos.
May otso si Ninang, eh.
Oo, may otso siya. Nakaabang. Ay, doon ang kinita. Kaseryoso na Ninang, oh. Hindi mo siya maano, oh. Sobrang seryoso niya, oh.
Ito sa pawa na ako kaya. Inakman mo ko.
29, 2018, 2019, 2020 model. Kaya ila, itang China, atyu king kilub, atyu king kilub makina. Kaya nakarong masi, itang pumper na. Makalub ya king mismung makina.
Eh, mula la. Pati yung ginawa ko.
Kaya nakasira.
Pumasok mo na yun, sabi ko na nga.
Sabi ko, kasapo na, kasapo ka na.
Matagula kaya, matagula insurance.
Eh, mula na nga.
Wala pang paban, magkulang na yan ako.
Alas.
No choice.
Ala, tapos na si Ninang. Ligpitin ko na.
Kanya to eh.
Tongit na si
O, tongit na si Ninang. Ay, kalokohan.
Yeah! Ay, dali ni.
Kagulo na yung Kenneth ay, ne?
Adi, kako ini.
Wala kang bale, ne?
Kako ini.
Katwa da rin cards mo.
Uy, may Spa City.
Matanda ng cards mo, Ninang. Saan mo nakukuha yan?
Kako ya pin din, mga sa niya.
Kabalo, nani yawan.
Lagay ko na, total wala na rin.
Ako, ito eh.
Wait lang, ah.
Uy.
Ganun din pala, dati ko na sinapaw.
Kako ya pin e.
Kaya kaya yan. Nanay wari yan, diyan siya palang bulok ko. Pares niya yun, yung nuebe mo, bulok ko.
Isubong mo ko.
Bali, kako ni.
O, bilisan mo na nga.
May bula.
Lege no ko.
Ah, e me apasinan inugse me ne.
Ali. Palagay ini. Kaya pa Ali, Kim, igse me yata ini e.
Beba me.
Wow, ugse ke.
O, ugse ne yan.
Sure ka? Hindi, hindi ko tinapon yan. Dalawa lang yung tinapon kong diyes. Ang likot mo kasi eh. Dalawa yung tinapon kong diyes, alam ko. Nabunot ko kasi yun eh.
Kabud niya pin ito yan e.
What? Panchuy ini.
Wala. No choice. Kayo, ngits. Kako eh.
Ala.
Kanaku ya.
Kaya yung bato. O, maya pag yan kanina.
Ikat mo na. Tres ku po.
Na?
Tres.
Kaya ka, tayo natin kung anong oras. Wala nang bara, oh. Otso, kaya pa yun eh.
Tungkol na ka na eh.
Uwa, kung ini apas.
Tabalo, kaya ka peto.
Pasinan, tagin. Koloras. Kaungits niya, ano?
Kanaku, may mayad ka kanaku.